Guys, mangumuti muna tayo ng saging. So marami na tayong tibain dito. Hindi pala madami. Hindi naman masyado madami. Ilang buwig pala ang naman. Latordan guys, latordan. So ito yung saba ko guys na natumba. Tinabunan ko ng mga dahon. Ayun. Sana tumanda pa siya. Una, Damboy, una, una. Nakad, una, una, una doon, nakad. Bili! Paano pag ako uunahin mo, nakad, una, una. Pag may ahas, akong unang makaka-encounter. Eh, ikaw yung magaling makipaglaban sa ahas. Ito guys, oh, yung latordan. Ayan. Kinipitan na ng mga damo. Bihira na kasi ako makapagtabas dito sa bundok. So tanim ko lahat yung mga saging na yan guys. Tirahin natin to. Hmm. Hmm. Okay, lakad na, mauna na. So dito guys sa amin sa Marinduque, ang kilo po dito ng latordan ay twenty pesos lang po. Tapos yung ah, saba, ang kilo po dito ng saba sa amin sa Marinduque ay fifteen pesos po. Kaya dapat kapag nagbenta ka rito ng ng latordan o saba, dapat maramihan. Bulto-bultuhan talaga. Sobrang dami mo maanhin. Yung tipong mga sampung feeds talagang jackpot ka talaga. Hmm. Hmm, pwede na to. Ah! Ah. So nakadalawang buwig na tayo guys na latordan. Ah, hari pang pangatlo. So ito guys na yung naputi natin. Tatlong buwig ng latordan yung pinitas, yung tiniba natin ngayon. Tapos meron pang isa yung kahapon. Bali apat po yan. Ang gagawin ko dyan, <clears throat> dahil mura yung kilo ng latordan dito sa Marinduque, twenty pesos ng isang kilo. Pero kapag hinog, nasa thirty-five to forty ang kilo. So gagawin natin dyan, papahinugin lang natin para ibenta natin mas malaking presyo. O ito yung naani ko na nakaraan, kinain ng daga yung kabila niyan. Na ano na, nahinog na siya oh.
Hmm. So, sa, yun lang muna guys sa ngayon. Yun lang po muna aking upload. Sana po ay supportahan po ninyo po ako sa aking YouTube channel. Maraming salamat po guys. Thanks for watching. Hmm.